Mga lakwatsero, good morning sa inyo. Ngayon ay gagawin ko yung motor ko. Kasi nagluloko yung power doon sa panel gauge. Nakakatatlong pihit ako ng susi bago magkaroon ng power. Nakakainis.
Pakita ko sa inyo yung problema. Diretso natin. Ayan o, tingnan nyo. Pihitin ko yung susi. Ayan o, walang power. Blackout. O meron na, nagkaroon na. Ganon. Nagloloko nga guys. Ang tawag dito, intermittent. Ibig sabihin, pasulpot-sulpot. Hugutin natin. Huwag natin dito. Meron ngayon ah. Maambon-ambon ah. Bakit? Minsan wala. Chichikin ko pa rin yung ano, fuse box tsaka yung relay. First step, tatanggalin natin yung cover ng battery. Aw, dumi ah. Tigas. Tigas ka ah. Ngayon nga ay bumabangga dito sa ano. So, pilitan tayong luwagan to.
Ngayon, access na tayo. Ayan o. Anong nangyari dito? Battery, mahigpit. Checkin ko yung fuse tsaka relay. By the way guys, papalitan ko na rin pala to ng bagong battery. Kasi kumbaga quota na to. fifty-six thousand na yata yung odo nitong motor ko eh. Minsan kasi pagka umaga, kahit may power siya, baba na ng ano niya, yung store na voltage, umabot na lang ng eleven volts. Tsaka minsan hindi umaandar agad. Hirap umikot yung ano, crankshaft. Kaya may background naman ako sa ano kasi nagmimekaniko talaga ako ng mga sasakyan. Alam ko yung mahina na yung battery tsaka malakas pa. Tsaka quota na to eh. Quota na to. Kaya papalitan na natin to. Pero magagamit ko pa to guys sa mga home service. Pwede pa to. Ito naman guys yung bagong battery. Binili ko to sa Honda Triumph sa Caloocan. one six yata bili ko dito guys. Ayan o, one six fifty.
Yun nga yung sabi kong ibalita mo eh. Isang mamahayag namatay. Takpan mo yan. Takpan mo. Hindi mo pa masuot yung takpan mo yan.
Tanggalin natin. Ito siya guys. G T Z seven S.
Subukan ko munang linisin yung mga fuse guys kasi may corrosion, no. Yan o, yung blue. Yan o. Tatlo na lang. Ay, apat. Nalinis ko na sila guys. Ngayon, checkin ko naman yung continuity. Kung mga buo yung fuse. Gamit yung tester. Dapat wala akong kasing cameraman eh. Kaya ganyan lang. Dapat tutunog yan. Dapat ganyan yung tunog na maririnig natin pagka buo ang fuse. Umaambon na guys. Kaya mabilisan na to. Tignan natin yung bagong battery. Guys, naibalik ko na yung battery. So, titingnan natin ngayon kung nag-improve. Bago na yung battery na yan guys na kinabit ko. Ito yung luma. Subukan natin. Meron. Hindi siya nagloko ngayon ah. Gusto ko magloko eh. Para makita ko agad kung ano yung problema eh. Pero laging nagluloko tayo pagka umaga, pag on ko. Walang power talaga yan. Minsan nakakatatlong pihit ako ng susi bago magkaroon ng power. Okay, meron. Tingnan natin voltage kung ilan. eleven point six. eleven point six. Ayaw ah. eleven point six volts. Ayun, oh. Ayaw mag-start ah.
eleven point eight. Low bat. Bago yan ah. Bakit low bat yung bago? Bakit low bat yung bago? Honda. twelve point five. twelve point five ah. May voltage drop. Lang. Bakit ganun? Ang hirap nang walang nagvi-video. Mandar na guys. Ngayon ay thirteen point nine volts. fourteen volts. Checkin ko rin dito sa ano, kung ilang voltahe ito. Nilalamig yung motor ko. Yan. Kita nyo, fourteen point six. So yan yung charge niya, fourteen point six. Ilaw ko lahat ng accessories. fourteen point six pa rin. Kailangan nang i-tune up yung motor ko guys. Ang odo niya ay nasa fifty-six thousand two hundred seventy-seven.
Ganun talaga pag nagkakaedad na yung motor. Kailangan na naka-press yung accelerator ng konting-konti bago umandar. Tingin ko marumi na yung ano, I A C valve tsaka yung throttle. Kasi kababalik ko lang galing Samar. Kaya ganun, pag in-start kailangan mo nang pihitin ng konti yung accelerator pedal. Ay hindi pala pedal, yung ano, tawag dito sa motor. Accelerator lang. Walang pedal. Sana guys hindi na siya magloko sa tuwing i-on ko yung susi. Dapat sana lagi na siyang may power doon. Sana nakuha natin dun sa linis ng mga fuse. Walang kinalaman yung battery guys na pinalitan ko, hindi yun. Kaya lang ako nagpalit ng battery kasi hindi lang isang beses siguro. Maraming beses na rin akong ano, na kapag ka hindi ko nagamit tong motor ng isang araw o dalawa, hirap na siyang umandar. Kaya binilhan ko na din ng ano, bagong battery. Pero walang kinalaman yun dun sa walang power yung ano, yung O D. Start ko ulit. May power naman siya. Yun. Kahit hindi na pihitin yung accelerator kapag ka mainit na. Kapag ka malamig siya, kailangan pihitin mo ng konti. fourteen point one. fifty-six thousand two hundred seventy-seven. three years guys, three years ba? two thousand nineteen. December two thousand nineteen. three years. Sana may natutunan kayo guys sa video ko na to. Kung nagustuhan nyo, please like and subscribe. At pakihit na rin po ng notification bell para maging updated sa mga bago kong i-upload.